Siguro po ay alam nyo na po itong lulutuin ko ngayon, madalas po itong merienda namin sa probinsya, ginataang munggo na may kasamang malagkit na bigas. Masarap po ito at may pagkasmoke ang lasa niya dahil sa munggo na ating tinusta. Sino po ang may paborito at nakatikim na nito sa inyo? Kaya ibabahagi ko po sa inyo kung papaano ko po ito lutuin, at sana makatulong po ito sa inyo. Una nating gagawin ay hugasan muna natin ang malagkit na bigas ng dalawang beses, at pagkatapos natin itong hugasan ay ibabad muna ito ng hanggang isang oras bago ito lutuin. Ganyan po ang ginagawa ko kapag ako po ay nagluluto nito, ibinababad ko muna ang malagkit bago ko po ito lutuin upang madali po itong maluto. At pagkatapos po natin itong ibabad ng isang oras ay pwede na po natin itong lutuin at habang niluluto natin ang malagkit, isangag naman natin ang munggo, isangag ito hanggang maging parang kape ang texture. At sa pagluluto naman ng munggo, kailangan tuloy-tuloy ang paghahalo dito upang maging pareho ang pagkakaluto nila, lutuin ito hanggang maging kulay itim at parang kape. Naalala ko noon kapag nagluluto kami nito, isang malaking kaldero ang dami ng niluluto namin upang lahat ng tumulong ay makakain at kapag may sobra ay may mga baon pa. Sa probinsya kasi kapag may handaan ay hindi mo na kailangang mag-imbita ng tutulong sa'yo kusa kanilang tutulungan. First time ko po itong gagawin at lulutuin ngayon, madalas po kasi ang niluluto ko ay champurado or lugaw, pero itong ginataang munggo na may malagkit na bigas ay ngayon ko lang pong masusubukang lutuin. At pagkatapos natin itong isangag at durugan, ganito na po ang itsura niya, isama ito sa malagkit na nauna na nating lutuin kanina. Sekreto po upang mas masarap ang pagkakaluto dito ay kailangan lugaw na lugaw ang pagkakaluto sa bigas na malagkit at sa munggo, haluin lang ito ng tuloy-tuloy upang hindi magtutong ang ilalim, at dagdag lang ng dagdag ng tubig hanggang sa maging pino ang malagkit at munggo, mas masarap po kasi ito kapag pino ang pagkakaluto dito. Tuloy lang sa paghalo at pagdagdag ng tubig, hanggang sa ito ay maluto ng husto, at kapag pino at malambot na po ang munggo ay ilagay na ang isang cup ng kakang gata ng niyog or yung unang piga. Haluin ito ng maigi, at lagyan ito ng kaunting asin, at sunod na din ang isang cup ng asukal, haluin itong muli, yan lang ang sekreto para masarap, halo lang ng halo. Maglalagay din ako ng isang cup ng evaporated milk, upang mas malinamnam ito, at haluin lang ng haluin hanggang sa ito ay maging malapot.